Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, share ko naman sa iyo kung paano magtanim ng buto ng sili na nanggaling direct mula sa kanyang bunga. So very straightforward lang po ang gagawin nating pagpupunla uh, ng mga buto na galing dito sa bunga. Unang-una, kailangan na yung bunga natin hinog. Ano po, hindi pwede yung uh, manibalang pa siya or uh, hindi pa kompleto yung pagkahinog. Kung pula ang pagkahinog niya, dapat po pulang-pula talaga yung ating uh, sili. So dito naman, itong habanero, dilaw ang hinog niya. So dapat dilaw talaga siya. At yung ating pagtataniman, halimbawa dito po ano, dito ko lang siya ilalagay. Dapat po yan may mga butas sa ilalim gaya ng inyong nakikita. Yan. Ngayon, bukod sa ganitong uh, pagpupunlaan, pwede rin syempre yung mga seedling tray na individually ilalagay natin yung mga buto. Pero ang gusto ko ipakita sa inyo ay yung uh, common. Halimbawa, wala kayong uh, seedling tray, so pwede rin sa ganito. Pwede rin sa basin na ganito. Yan. So ito po, galing ito sa bunga rin, direkta na ipinunla ko dito bilang example na rin dito sa ating video. So ang gagawin lang natin ay harvest natin yung mga buto. Pero bago yon, ihanda natin yung lupa na pagtataniman sa buto, pagpupunlaan. So ito halimbawa, yung lupang uh, gagamitin natin dito, ordinary lang po na garden soil. Ayan, garden soil na may kahalong uh, ipa ng palay, may kaunti rin siyang uh, coco peat. So uh, medyo semi-bistay ang uh, ginagamit ko para hindi masyadong maraming buo-buo. Yan. And then, example natin, ano po, uh, dito tayo, itong ating sili. So harvest natin yung kanyang uh, buto.
Yan. Kung medyo maselan po ang inyong balat, ay uh, magsuot kayo ng guantes. So, sa akin, ang ginagawa ko lang ay kinakalat kong ganyan ang uh, buto ng uh, sili. Yan. Isa pa. So, yung isang sili lang, napakaraming buto na pwedeng makuha. Yan, oh. Hmm. Nasa halos twenty pieces na yung uh, buto na pwede mong ma-harvest sa isang buto lang ng sili na kagaya nito. Sa isang bunga ng sili. And then, kung magkakadikit, medyo i-distribute natin ng konti. And tatakpan natin siya ng manipis lang. Yan. Sunod natin gagawin dyan ay basain siya ng tubig. Yung tubig kasi ang tutulong para mag-germinate yung ating buto na ipinunla. So hindi kailangan, ano po, actually, actually po pwede na patuyuin mo muna itong uh, bunga. Kagaya ng ginagawa ng uh, karamihan dati pa. Ano po? Pero kahit sariwa yan, basta hinog ang uh, bunga, pwede mong direktang ipunla kaagad yan. So pagka lumutang yung buto, ibaon mo lang siya uli. Yan. Basahin mabuti ang uh, lupa. And then, ito po ilalagay lang sa lilim. Ilagay mo lang siya sa lilim habang hinihintay mo na sumibol yung kanyang uh, mga buto. At uh, pagdating naman sa pagdidilig, ano po, araw-araw tuwing umaga, dinidiligan ko yan.
Ayan. Para manatiling basa yung kanyang buto at makakatulong yon para mas mabilis na sumibol. And then after a few days, around one week, ito na nga ang magiging resulta, itong example na to. Ayan o, oh, ang dami niyang buto na uh, sumibol. Of course, merong iba na hindi rin na uh, magsisibol, pero uh, karamihan po dito sa nilagay ko, ito po ay uh, uh, lima. Limang uh, pods na ganito ang uh, pinasibol ko. At ayan, ang dami niya, uh, mahigit fifty pieces. Kung uh, bibilangin ko lang, mahigit fifty uh, seedlings kagad itong nandito sa aking uh, basin. Tanong, kailan siya dapat i-transplant or ilipat sa kanyang permanent container? Maglilipat ako nito pagka ang uh, dahon niya ay apat na. Pagka meron na siyang permanent leaves, doon ako mag-uumpisang maglipat sa kanya. And uh, probably we're going to have another video when it comes to transplanting of these uh, seedlings. Ito nga pala, uh, mga one week na itong sibol na ito. So naghintay ako around uh, seven days bago may sumibol. And then itong growth na to, one week na yan. So another two weeks, meron ng apat na dahon at ready na para mag-transplant. Normally yan, after one month, tinatransplant. Pero depende po sa bilis ng paglaki ng uh, mga seedlings. And then, isa pang tip. Pag tayo po magtatanim ng buto ng ating uh, uh, bunga, ano po, mas maganda kung yung bunga na itatanim natin or yung bunga na pagkukunan natin ng buto ay open pollinated. Ibig sabihin ay uh, hindi siya hybrid. Uh, halimbawa po galing sa F one yung bunga. Uh, bumili ka halimbawa nasa pakete, nakalagay F one, and then yung bunga niya, uh, pwede po nating itanim yan. Pero hindi advisable kasi hindi stable ang mga F one. So, mas maganda kung yung itatanim mo ay uh, stable na siya, open pollinated na siya. Para kung anong itsura ng bunga na pinagkunan mo, ay ganun din ang magiging itsura ng bunga na lalabas dito sa iyong mga ipinunla na buto. Alright? So, ganyan lang po kadali kung paano magpasibol ng uh, buto ng uh, inyong tanim galing sa bunga. Alright? Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!